Ayan, dito ulit tayo sa ubasan natin. Pasyalan natin itong mga bagong pruning na ubas. Tingnan natin kung anong kailangan. Papasyalan natin. Tara. Pwede na magpulyar. Pulyar, insecticide, tsaka fungicide. Kasi papasok ng tag-ulan. Ayos oh, may bulaklak agad. Ayan. Oops. Oh. Diba? Maganda talaga pagka cane pruning. Ito, first time mapruningan. Na-applyan ng Dormex. Talagang <laughs> nagsilabasa lahat ng ano, ng shoot. Lahat ng buds. At may kasamang bulaklak. Halos lahat ng buds na nag-bud break may kasamang bulaklak. At malalaki. Ayan. Diba? Libya. Gandang klase to Libya. Tapos, itong katabi niya, Rio. Ayan, may bulaklak. Dun, sa dulo. Cane pruning din. Mas maganda talaga pagka cane pruning. Ayan. Ayan, may bulaklak doon. Di ba? Ayan. Bulaklak. Ayan oh. Bulaklak yan. Ayan. Tapos, dito ulit. Ayan, bulaklak. Diba? Halos lahat ng shoot may bulaklak. Maganda talaga tong si Prio. Mahina lang sa ulan, sabi ni Sir Renren Corpus. At talagang mahina talaga sa ulan. Ayan oh. Oh. Cane pruning. In-applyan ng Dormex. At nag-bud break lahat. Ayan, may kasamang bulaklak. Check natin si eto, si Flora. Malalaki yung lumabas na shoot. Pero ewan ko kung may bulaklak. Pero oy, meron. Meron. Ayan. Mahaba din yan. <laughs> Meron. Patingin ako. Ito. Meron din. Ayan oh. Sigurado meron din dyan kasi nasa dulo eh. Ito. Si Atos naman. Nag-apply tayo ng Dormex kay Atos. Nag-cane pruning tayo. Hindi siya spur, kundi cane pruning. Cane pruning, ayan, daming bulaklak oh. Di ba? Oh. Lahat ng shoot na lumabas, may bulaklak. Ayan, nagkakapal. Oh, di ba? At dala-dalawa. Baka tatlo pa. Ayan. Kakapal ng bulaklak. Oh, halos lahat meron. Di ba? Oh, lalo na to. Liit pa lang eh. Yung bulaklak na kuan lumalabas. Oh. Swerte talaga. Swerte pero abutan na ng ulan. Ayan oh. Bulaklak, bulaklak. Ayan, bulaklak. Lahat meron. Ayan oh, lalaki ng lumalabas na bulaklak. Matataba din yung oh. Oh, di ba? Oh. Ganun din dun. Sigurado lahat yan may bulaklak. Tingnan natin. Meron talaga oh. Grabe. Si Atos. Masipag din magbigay ng bulaklak tong si Atos. Gusto ko na to. Ito na pararamihin ko. Ayan. Pasyalan natin si Libya. Ito, nag-spur pruning ako dito kay Libya. At maganda rin. Meron pa din bulaklak na lumalabas. Ito, nag-back pruning ako eh. Lalabasin ko lang sana yung mga magagandang fruiting cane para sa susunod na season, para sa December. Pero naglabas pa din ng bulaklak. Ayan oh, halos lahat din ng lumabas na sanga, bagong sanga, may bulaklak. O, di ba? Hahaba pati. Ito, ano ba? Meron din. Doon. At meron din. Ayan. Ayos. Lahat ng Libya, spur pruning ginawa ko. Maliban dun sa mga unang napruningan, cane pruning talaga. Pero itong mga dating namumunga na, nag-spur pruning ako. At ayan, may mga bulaklak pa din. Oh. Ayan.
Limang dahon pa lang yan eh. Tatlo, tatlo to hanggang lima. May bulaklak na. Oh. Diba? Maganda talaga to si Livia. Tapos malalaki pa yung bunch. Tapos lalaki ng berries. Ito. Si Livia pa rin, spur pruning. At marami pa din bulaklak oh. <laughs> Sabi ko dati, spur pruning para palabas yung magagandang sanga. Ayan, nagbulaklak pa din. Pero siguro tatanggalin ko to. Preparation para sa next pruning para matataba pa din yung ano, fruiting cane pagka magpo-pruning na sa September. Kaya dapat tanggalin tong mga bulaklak na to. Sayang din eh. <clears throat> Kasi papasok na din yung tag-ulan kaya okay lang, diba? Oh. Eto, nagdagdag na ako ng isang arm. Dati isang arm lang to. Hanggang doon, doon. Oh, di ba? Ngayon, nagdagdag na ako ng isang arm. Ito, kaya cane. Pero in-applyan ko ng Dormex. At nag-bud break naman. At may mga bulaklak na sumama. Ayan, na lumabas. Lahat din, lahat ng shoot may bulaklak. Di ba? Ito yung sinasabi ko sa inyo na tsaka na lang kayo magdagdag ng isang arm pagkakaya na ng ubas nyo. Kagaya na ito. Oh. Diba? Sa susunod na <clears throat> pruning, baka magdagdag ulit ako ng isa. Ayan, di tatlong arm na. Diba? Ganun lang yun. Ganun lang kasimple. Ito, Everest. Tingnan nga natin. Oops, meron din. Mahaba. Ayan oh. Pero naglagay kami ng Dormex dito, nag-apply kami. Hindi sabay-sabay yung pag-bud break. Dito sa dulo ang unang nagbabud break. Kaya siguro tanggalin to pagka para sabay-sabay yung nahuli. Ayun oh, may bulaklak. May bulaklak pa din. Patingin. Ayun, haba. Meron talaga oh. Maganda. Maganda yung preparation. Diba? Pasyalan natin si Taldon. Si Taldon. Tignan natin. Ayan oh. Di ba? Kita nyo yung bulaklak. Dala-dalawa. Oh, ayan.
Taldon. Ayan, oh. Dala-dalawa. Ayan, oh. Diba? Naulanan lang. Sira yung mga unang dahon. Pero may bulaklak. At malalaki. Ayan. Kita nyo? Halos lahat din ng, ano ba yan? Halos lahat din ng ano, ng lumabas na shoot, may bulaklak. Ayan, oh. Pero hindi pa gaano makita kasi maliliit pa lang. Sana magtuloy. Oh, di ba? Oh, dalawa. Ayan. Tapos yan. Dala-dalawa. Kita ba? Ayan. Oh. Taldon yan. Kailangan na mag-spray, oh. May bulaklak talaga. Kailangan na lang mag-spray kasi kinakain na yung dahon ng ubas natin, oh. Mag-spray ako mamaya. Yun ang kailangan. Ayan, oh. Kita nyo yan? Taldon yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na pagka hindi pa nagbulaklak, tatanggalin ko na. Natakot siguro, kaya nagbigay ng bulaklak, ayaw mapalitan. <laughs> Di ba? Ganun dapat. Takutin nyo para magbulaklak. <laughs> Ito. Meron. Ayan. Halos lahat ng shoot na lumabas, may bulaklak. Taldon. Ito, unang pruning ng Libya. Cane pruning. Naglagay ng, in-applyan ng Dormex. Nag-bud break lahat. Sana may bulaklak lahat. Pero mukhang meron. Meron lahat. Ayan. Oh. Kita ba? Oh. Sa kabila. Oh. Haba. Ito wala. Ay, meron. Meron, ayan. Kaya lang nasusunog yung, ay hindi, kinakain ng insekto. Ayan, di pa kita yung iba. Pero maraming bulaklak. O, di ba? Cane pruning. Ayan. <sighs> Saan pa? Ayan din, may bulaklak, oh. Tapos ito, ayan. Libya. Libya yung pinapadami ko kasi talagang pang-commercial. Isang bunch lang, umaabot na ng kulang-kulang 1 kilo. Kaunti na lang dagdag, 1 kilo na, di ba? Ayan.
Di ba may bulaklak? Ayos yung preparation natin. Talagang maganda kasi naglalabas ng bulaklak eh. Ayan, yan ang sikreto. Tae ng baka. Tinambak sa may puno talaga. Kaya naglabas ng bulaklak. Eto, unang pruning na Everest. Nag-bud break lahat, kaya lang walang bulaklak. Dito sa dulo, ewan ko lang, wala talaga oh. Pero hindi pa natin masabi kasi maliliit pa itong iba eh. Ay, meron. Ayan oh. <laughs> Kita ba? Meron. Ayan oh, malaki. Oh, at least hindi siya zero. Diba? Ito, Atos. Haba ng bulaklak oh. Hindi pa talaga makita kasi maliliit pa lang. Update ko kayo after 5 days. Pagka visible na yung mga bulaklak niya para makita nating maayos. Hindi pa nag-bud break yung iba. Ewan ko ba, naglagay naman na ako ng Dormex dyan pero hindi nag-bud break yung iba. Baka sa ano, susunod na araw pa. Ayan. Nga pala, <clears throat> lahat ng variety pwedeng i-cane pruning. Pero hindi lahat pwedeng i-spur pruning. Ayan. Katulad na itong si Libya, pwede siyang cane pruning, pwede din spur pruning. Kasi naglalabas ng bulaklak pagka nag-spur pruning eh. Pero yung Prio Brasini, kailangan talaga ano siya, cane pruning talaga, hindi siya pwede sa spur pruning. Wala, hindi naglabas ng bulaklak. Ito, nag-spur pruning ako dito sa Prio Brasini ko, walang lumabas na bulaklak. Ayan oh. Wala silang bulaklak. Dito lang sa may cane pruning kasi nga nag-extend ako dito, di ba? Dito sa may dulo, meron siyang bulaklak. Ayan, yan lang. Kaya masasabi ko na etong si Prio Brasini, pang ano lang talaga siya, pang cane pruning lang talaga siya. Pero okay lang din to kasi ang goal ko naman dito, palabasin tong mga bagong cane para sa susunod na pagpupruning natin para sa December. Kasi yun nga, papasok na yung tag-ulan, masisira lang din naman yung mga bulaklak o yung mga bunga. Kaya okay lang, tatanggalin ko din naman yun. Basta eto, pagandahin ko lang itong mga lumabas na cane na to para sa susunod na ano na pruning natin sa September. Para sa December marami siyang ibubunga, di ba?
Yun naman ang goal natin. Kaya hindi tayo manghinayang na walang bunga, walang bulaklak. Kasi for preparation nga. Ayan. <clears throat> Pero yung mga mabilis mahinog tulad ni Atos, ayun, ano pala yun, talagang patutuloyin ko yung bunga. Kasi nga kulang-kulang 3 months mag-harvest na. Kaya siguro kako kaya na ito. Mga katapusan ng July, baka kaunti pa lang ang ulan-ulan nun, di ba? Ayan. Ayan. Babalik ako mamaya dito para mag-spray ng fungicide, insecticide, tsaka samahan ko na din ng pulyar. Kailangan na nilang mapulyaran tapos malagyan ng insecticide kasi tignan nyo, kinakain yung dahon, no? Oh, kung makikita nyo, butas-butas na. Kailangan ko na mag-spray. Huwag na nating antayin lumala pa yan. Sige, babalik ako mamaya para pakita sa inyo kung paano ako mag-spray. Siguro alam nyo naman na, baka hindi ko na ipakita. Sige, bye-bye.